Hello, hello, hello mga guys at uh, welcome back to my channel. At uh, dito tayo ngayon sa may Pulo, uh, Valenzuela, Poblacion Valenzuela. At uh, nais ko lang po ang ibabahagi sa inyo guys ang aming dinaanan. Ayan po ang aming dinaanan mula sa aming lugar na kung sa regular po na pag uh, na walang uh, ganito, walang uh, hindi baha at uh, hindi ma-traffic. Ito po ay uh, fifteen minutes lang dito na kami. Minsan ten minutes lang nandito na po kami sa may mula sa aming lugar hanggang dito po sa may Poblacion Valenzuela City. Poblacion Pulo, Valenzuela City. At uh, ito guys ay uh, um, sa mga pamilyar guys sa lugar na to, ito ay ang uh, baka sa ano, isa sa sabihin man natin uh, uh, medyo problema sa lugar uh, Uh, sa buong Valenzuela, dahil ito ay uh, talagang parang na-notice natin, nakailang taon na rin tayo dito sa aming lugar na to na ano, itong lugar na to ay parang uh, laging may problema ang kalsada, laging uh, may hukay, uh, minsan matino na, hukayin na naman ulit. At uh, uh, kahit uh, kahit guys, kahit walang bagyo siya, ito ang uh, area na to, itong area na to ang uh, pinagmulan talaga ng traffic. Uh, sana po uh, masolusyonan dahil marami marami ang uh, hindi maganda guys, maraming bako-bako yung kalsada, hindi pantay-pantay. Kaya yung takbo ng sasakyan kahit uh, ano, kahit uh, tawag nito, kahit walang uh, uh, ulan, walang baha, mabagal kasi hindi makatakbo dahil bako-bako yung kalsada. Uh, hindi nga natin alam dahil yung ibang uh, ano ng Valenzuela, ibang kalansangan ng Valenzuela, napakatino naman, napakaganda naman, napaka mabilis daanan. Pero itong area na to guys, yung papasok sa Pulo, Valenzuela, ay napaka parang napaka-problemadong lugar at uh, hindi lang naman siguro ako nakanotice nito. Uh, marami naman, uh, hindi lang natin alam dahil napakahusay naman po ng aming uh, uh, alkalde rito, aming mayor, uh, aming congressman, aming senador. Pero itong area na to talaga, uh, talagang uh, sabihin man natin, isa sa parte ng Valenzuela na talagang uh, pagdating sa kahit walang baha ay traffic. Okay guys, at uh, tayo, uh, samahan niyo ako at tayo ay may lalakarin sa Maynila. Uh, tingnan lang natin kung tayo ay makadiretso. Tingnan lang natin dito kung uh, may mga sasakyan ba na luluwas. Dahil alam naman natin ngayon ay uh, uh, September twenty-five at uh, kalakasan ng uh, ano uh, Ba, sa, kung sa bagay, yung si Enteng ay nasa labas ng Pilipinas na, pero ito pa ay uh, sinusundan ng habagat at uh, patuloy pa rin ang uh, pabugso-bugso na lakas ng ulan at ating ramdam na na may pos- posibilidad na tumaas na naman ang tubig kasi uh, yun lang naman ang uh, uh, problema kapag uh, tuloy-tuloy po ang ulan, ang uh, mga dam ay nagpakawala at uh, ang uh, epekto niyan ay ang pagtaas ng tubig, lalo na sa amin dito sa gawing Bulacan kasi uh, sa, baka sa ano ay uh, lugar namin ay uh, uh, talagang malapit sa Bulacan at uh, kilala na uh, isa sa uh, mabahaing lugar. Kaya sana ang uh, ulan ay ating hiniling na wag lang sana lumakas lang lumakas dahil uh, tayo ay paluwas pa naman. Mahirap mag uh, uh, biyahe pa uwi mamaya. At uh, uh, sana huminto na ang ulan. Okay guys, at uh, samahan niyo ako sa aking paglakbay uh, sa uh, Maynila. Okay, thank you, thank you sa inyong uh, pagpanood uh, at uh, tara, samahan niyo ako guys.
Kanya kabaho yung tubig.
Galing ng bukid yan. Ayan o.
Ah, yung ano mismo, ano?
May uban mo. Ay, pa, may, pap, may, may papatayin dyan, tingnan mo. Dapat may ano yan. Mahirap sa Miralco yan. Ground na yan, may papatayin dyan, tingnan mo. Gago naman yung may-ari. Dapat sila mag-report yan. Dapat may report na sa Meralco yan.
Okay guys, at uh, dito na tayo. Mag-abang na tayo ng jeep dito papuntang uh, monumento. At uh, nakarating din. Okay, uh, thank you for uh, watching. And uh, sa mga bago po sa aking channel, please uh, subscribe.